Hello guys! Welcome to Christine! Christine! Hi! Hello guys! Good day everyone! It's me again, Lamion Europe Life Vlog. Maggala today tayo dito again. Again and again, magagala strolling here in Romania. So here we go. As you can see, I'm inside a tramway. I'm going to my friend house and yes, I'm going to my friend house, of course, guys, while I'm, I'm inside the tramway. Na-imagine ko na na siguro mamaya maraming food na hinahanda yung mga friendship ko. Ganun kami mga Pilipina dito. Pag nagsama-sama talaga, food is life! Mga lami, lami, lami. Lamon is life talaga nila yun ang iniisip. So, ayan, ang init-init dito sa Hello guys! Welcome to my vlog! Ayan na sila, kakain na sila. Say hi!
Hello!
Kain tayo!
O, diba? Sino ang nauna? Siyempre, si Buntis.
O, yung kwan pa muna. Ano ito?
Ay, bihon!
Isama mo na yung maha dyan. May maha daw si ate.
Bakit sabi niyo pansit? Bihon.
Bihon.
Ay, gano'n na yun.
Yun nga, pansit nga.
Pansit at saka bihon.
Ay, may kwan pa pala dyan, oh.
Wow, ang sarap.
Pinya.
Ayan, may maha pa siya.
Sarap. Uy, ma may bulad ako guys.
I- i- iayos natin. O, di kayo kumain tayo.
Oh, diba guys?
Paano?
Sa'yo talaga yan.
Sa akin daw guys. Tingnan niyo sila guys.
Salamat ka.
Binigi bigay nila sa akin yung buto-buto.
May kunin mo pa yung isa
<laughs>
Oh, grabe naman. Hindi naman.
Uy, ano yun ah?
Hala, kalami sa, sa panta nila. Salamat ate.
Ay, dito ka, Buntis. Saan ka ba?
Oh, diba?
Diyan ka?
Oo, at wala tayong upuan ba?
Wala akong payat ko dyan. Thank you, ah. <laughs>
Wala.
Kaya nga, no?
Sure ka, pum sure ka, pumayat ka dyan?
Oo, pumayat ako sa camera mo, Day.
Pero ba't, ba't, ba't dito wala
Sige daw. Sige,
Maha ako.
ka?
naka-video ba yan na, day?
Ba't dito wala ka?
Oh, wala, umalis ako.
Ah?
Hello guys! Kakain kami.
Oo.
Mm, diba?
Mapayat ako.
Oh, yan. Paano pa ito mag-vlog?
Oo, talagang pumayat na nga talaga ako.
Sana all papayat. Ako, malapit na pag nag-work ako. Sana all.
Sana all papayat.
Lami kay lawas ka, day.
Contractual talaga yun.
Kay payat ka.
Saon.
Payat day na may bilbil day.
Wala, asam ko na yung bibi.
Naa, oy.
Why?
Nag-live ka day. <laughs> Makita tayo.
Di an, di man makita, malayo pa man.
Ah.
Di man yan live.
Akala ko live.
Naka-video lang siya.
Kasi i- ano ko lang sa vlog ko yan. Sahod ko sa Y T na na-stress ako.
May vlogger pala tayo.
Eh, lipat mo ng ano eh, lipat mo ng bank account dun sa Pinas.
Hindi nga mali, hindi nga malipat dito.
Ay, sa, hindi, sa Pinas.
Sa Pinas pwede ba?
Sa, oh, try mo sa Pinas, sa mga relatives mo.
Uy, na ano mo to? Friday talaga, oh. Free rides. Hindi, hindi ano.
Hindi, ano,
Hindi, nandito yung cheque
Oo.
every Friday?
ko eh.
Oo. What is, oh, effective nila July four.
July four. Ah,
Sino nag sino nagluto nito?
So, hindi Sunday ah. Kami.
Hindi, yung talagang nagluto.
<laughs> Si ate.
siya, siya.
Oh, ano to?
Ah, basta ako wala akong kinalaman dyan.
Ano to, bebe?
Maha.
Wow, may maha pa sila.
Ako nagmaha.
Ako nakikain. <laughs>
Oo, yan mo na. Nag-request ni Mami eh.
Guys, lami jud kay guys. Maibog jud sa akong ulam guys. Oh, Jesus, Diyos ko.
Subilog nga ibis.
Mm. Proud kay ko sa ulam ko, ate. Salamat, ate, ah.
Isang pirasong ibis.
Mm.
<laughs>
Hindi pa ako marunong kumamay, pero makamayin ko na lang talaga to. Ah. Ba't ka natatawa, bebe?
Hindi ka nagkakamay, be?
Kasi isang piraso na lang yata yung tuyo na <laughs> i-vlog mo.
Hindi. Proud man ako na makakain ako ng tuyo.
Saan kaya ito pinulot? Sabihin ng mga mga nakain, saan kaya pinulot yan? <laughs> Isang piraso.
Tabi-tabi.
<laughs> Hindi ako marunong magkamay talaga, pero okay lang. Kaya to. <laughs> Ang lami kayong bulad ba? Laway dyan si Christine na niyo. Christine, gusto mo?
Kumain, kumain na ako. Pero sana may, may tira pa.
<laughs> Ito, ulo, ulo. Gusto mo? <laughs>
Eh, dalawa yun doon.
Meron pa yata dun. Dahil kita mo dalawa eh.
Mm, di ba, guys?
Di ba dalawa yung iniwan mo doon?
Uwi daw ni.
Mm, di ba, guys? Nag-away pa kami sa sa aming bulad.
Punta na lang kayo sa amin. Babaunan ko na kayo ng isang sakong, sakong, tahong at uh, labanos.
Mm. Ate Christy, mega love shout out. Si Ate Christy nanonood ngayon. May bulad ka dyan?
Sinong Christy?
Si Ate Christy ba?
Ah, sa may Kalaka?
Mm.
Bisaya din yun, di ba?
Bohol.
Mm, saya.
Hmm.
Pero lamay jud kay akong bulad, guys. Ako Hello guys! Welcome to Christine. Christine.
Hi! Friends na tayo.
O, diba? Gala is life. Ang dami na na-shopping nila, oh. Mayaman kasi sila, guys. Guys, mayaman sila sa shopping. Oh, oh, oh. I love that green. Kabanggang tatangkad nun. <laughs> Mabanggaan mo yan, tatangkad. <laughs> Oh, bili-bili tayo, guys. Magbili-bili kami dito, guys. Shopping.